Gusto mo bang magsuot ng uniporme at maglingkod sa bayan? Gusto mo bang maging isa sa mga eliteng mandirigma ng Philippine Marines? Kung oo, pakinggan mo to. Baka ito na ang simula ng pangarap mo. Marami ang nagtatanong, "Sir, high school graduate lang po ako, pwede ba ako mag-apply? O sir, may college degree po ako, anong program ang para sa akin?" Ang sagot? O, pwede. Kung ikaw ay high school graduate na may N C I I, maaari kang mag-apply bilang Marine Candidate Soldier. Ang kailangan mo lang ay matatag na katawan, matibay na loob at disiplina. Para naman sa mga may college degree, maaari kayong mag-apply sa Marine Basic Officer Course, M B O C, isang programa para sa mga gustong maging Marine officers at mamuno sa hanay ng mga mandirigma. Dito sinusukat hindi lang ang talino, kundi pati tibay ng loob, leadership, at commitment sa serbisyo. Kung ikaw ay nasa N C R, maaari kang bumisita sa Philippine Marine Corps Recruitment Office, M B R B, sa Fort Bonifacio, Taguig City. Dito isinasagawa ang screening, exam at interview. Siguraduhin lang na dala mo ang mga basic requirements tulad ng birth certificate, diploma o transcript of records, N C I I certificate, kung high school graduate, valid I D at resume. At kung nasa probinsya ka naman, good news! Meron tayong ongoing mobile recruitment. Sa Davao City, ito ay gaganapin mula October thirteen hanggang seventeen, twenty twenty-five at sa Tandag, Surigao del Sur naman ay mula October eighteen hanggang nineteen, twenty twenty-five. Kaya hindi mo na kailangang bumiyahe ng malayo, ang pangarap mo lumalapit na sa'yo. Sa Marines, hindi lang lakas ng katawan ang sukatan, disiplina, puso, at serbisyo para sa bayan ang tunay na batayan. Kaya kung handa ka nang sumabak sa hamon, ito na ang unang hakbang patungo sa unipormeng may dangal. Tag mo ang kaibigan mong pang-marine ang puso at i-comment mo "Laban para sa bayan" kung handa ka ring maglingkod at magpakatatag para sa bansa.